Ayan, si ulit.
<laughs> Shout out sa ating mga viewers dyan. Ito po yung ating ginagawa pag hapon o mag alas 8 na siguro kasi may liwanag pa dito. So, kailangan nating diligan ang ating hardin, ang ating gulay para hindi sa malanta. So, kung makikita mo ron doon, malanta. Sa sobrang init. Alam mo naman dito sa gitnang silangan, napakainit. So, kailangan nating diligan umaga, hapon. Yan. May mga tinanim po dito sa ilalim pero hindi nabuhay. So, kailangan may dilig umaga, hapon para hindi siya malanta, para may makuha tayong gulay araw-araw. Yan. Yan po. Yan. Meron tayong malunggay. Yan. May malunggay tayo. Meron tayong talbos ng kamote. Pag magsasabaw tayo. Ayan. Kailangan kong diligan yan. Siyempre, ang ating alaga, ayan, yan po yung ating libangan dito sa Saudi. Ayan. So, lagi ko kaya nililinis ko araw-araw para hindi mangamoy yung kanyang ihi kasi napakabaho po yung ihi dito. So, kailangan kong linisan kahit yung bakal niya. So, kadalasan nilinisan ko sa umaga lang para hindi siya ano, hindi siya mamabaho. So ngayon, medyo malinis kasi hindi tayo paglagay ng mga gulay-gulay. So carrots lang na nailagay natin dito. Ayan. Linis lang kasi para hindi bumaho yung ihi nila. Okay na. Siguro dapat pa.